Lah. Hingal. Ay! Ano ba yan? Vlog pa more. Wala lang, joke lang. Chat mo. Ano, gusto ko to na po. Green. Ang damit na grade 11. Massage tayo. Magkano ba? 20? Wag na. 10 lang yan dati.
Can I non-food merchandise
So, ayun guys, tingin tayo ng cake. Oh, mahal naman. Nagmamadali. Nagmamadali na talaga ako. 50. Ayun. Ay, ang liit.
Do you see it dripping?
Wait lang guys. So, yun guys. Bili tayo ng cake para sa mga bata. Pangako ko kasi sa kanila, nabilhan ko sila ng cake. Ayan. Ayan anak, regalo ko sa inyo. Happy birthday sa inyong dalawa. <laughs> Sige lang, lakad lang kayo. Wala na lang tayo ron, naka-shoes.
Dali, naka-play. <coughs>
Naghanap ako, o, then pwede ka rin
So, ayun guys, ito yung ating pa-take out dahil hindi nila naubos.
Diyan ka kay Ate Hermie. Meron daw eh. Hindi makasama sila Ate Alex.
Bakante na dito ah. Ah, sa Daiso. Wala na, wala na akong pambili.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Nawala na yung busog namin guys. Kakalakad. Ha? Oh, dito. Ang mahal oh. Wala, cheese. Ay, ito ang malaki.
Okay.
Oh. Ate, si ate. Si ate. Ate, ikaw naman ate.
Happy, happy, happy birthday.
Oh, sige. Happy birthday. Okay, sindi mo na, na. Sindi na, sindi.
Tata.
Happy birthday to you. Happy birthday, Sige. Ay, sige pala.
How are you?
How are you? Birthday, Sige.
Okay, girl. Okay, lip sync, girl.
Oh, nag-make a wish na natin. Yay! Ah, kababa na, kababa.
Okay, wala.